Nagdara nin kaugmahan asin kakiligan, orog na sa kababaihan an pananao nin rosas kan kapulisan kan Philippine National Police Bicol amay kasubagong aga. Sakay kan saindang bikes asin mga motorsiklo, nilibot kan kapulisan an piling lugar sa Albay asin sinorpresa nin rosas an saindang mga nasasabat sa dalan. An estudyanteng si Hazel, saro sa kadakol na napaugma kan aktibidad kung sain mismong si P N P Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang nag-abot sa iya nin rosas.
Thank you po. And happy Valentine's. So sana po patuloy na um, ang paglilingkod din sa ano sa kapwa po and sana hindi kayo magsawang um, tumulong po. So,
Sa luwas kan Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City, may mga nakaabang man na personahes kan P N P na nananao nin burak sa commuters asin sa iba pang mga napapaagi sa saindang pwesto. Saro sa mga nagpakilig sa kababaihan kasubago, iyo si Police Lieutenant Mar Joseph Reboriano, na all smiles sa pananao nin rosas.
Ano, simpleng activity namin ay para lamang magpasaya sa mga um, mga taong dumadaan tulad ng mga pasahero. At sa simpleng pagbigay natin ng bulaklak ay mapasaya natin sila sa araw ng mga puso.
Para kay Flory Lee, dakulang bagay na igwang siring na inisyatibo ang kapulisan.
Siyempre, nakakataba ng puso. It means a lot to us na um, parang napadaan lang tapos nabigyan ka ng special gift for this Valentine. Siyempre, I really ap- applaud them for their creativity and therefore and for being um, uh, being in touch with uh, with this celebration. Talagang ginawa nila yung lahat para maging masaya yung mga tao sa paligid nila.
Dugang nakaugmahan man ang panghaharana kan Singing Cops, maging si P N P Director Dizon ang dai man nagpahuri sa karantahan. Sigun kay Dizon, obheto kan aktibidad na mas mapararom pa ang magayon na relasyon kan kapulisan sa komunidad.
Ang P R O five ay nakikiisa sa sambayanang Pilipino sa pagdiriwang ng uh, Araw ng Mga Puso. Nais nating mag-share ng uh, pag-ibig, nais natin mag-share ng uh, pagmalasakit sa ating kapwa. Nag-distribute po tayo, sir, sa mga community natin ng uh, bulaklak bilang simbolo ng pag-ibig. Re-reach out po kita sa community tanganing uh, sinda mismo ay uh, maluwag na mag, uh, mag-report, mag-inform sa pulis kung ano ang mga dapat may pang-itabang sa inda sa komunidad po.
Inapod ang aktibidad na harana ni Kasurog sa Araw ng Mga Puso na taon-taong pigkukondisir kan kapulisan sa rehiyon tuyong Valentine's Day. Mientras tanto, hinarana asin tinawan manin burak kan mga kapulisan kan Rapu-Rapu Municipal Police Station sa pangenot ni Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura ang mga paratukdo sa Rapu-Rapu National High School asin ang personahes kan L G U Rapu-Rapu bilang pagpapakusugman kan saindang relasyon sa komunidad.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.
Salamat po, ma'am.
Thank you very much, ma'am. Happy Valentine's Day ulit po, ma'am. Thank you very much po.